After 25 years, magbabalik si Coach Tim Cone sa pagtitimon ng ating national team ngayong 2022 Asian Games na gaganapin sa Hangzhou, China. Ang 65-year-old multi-titled head coach ay siyang magiging interim head coach ng ating Gilas Pilipinas habang wala pang kapalit ang nag-step aside na si Coach Chot Reyes. Nakakagulat na tinanggap niya ang trabaho kahit pa mga nakaraang araw ay sinabi niyang wala siyang planong kunin ang pagiging tactician ng ating national team. Sabi nga niya sa isang interview, "If Chot goes, I go. Not interested, count me out." Well, tulad ni Coach Chot Reyes, posibleng humingi ng pabor ang kanyang boss na si Ramon S. Ang, kung kaya't sumunod lamang din siya sa kanyang boss. Si Coach Tim Cone ay minsan na ding hinawakan ng national team. Una nga rito ay noong 1998 Centennial Team na sumabak sa 1998 Asian Games sa Bangkok, Thailand. Nakuha nila ang medalyang tanso matapos pataubin ang Kazakhstan sa bronze medal match. Naghari ang China sa quadrennial event na ito nang daigin nila ang South Korea sa gold medal match. Huli nag-mentor si Coach Tim noong 2019 SEA Games dito sa Pilipinas kung saan dinomina nila ang men's basketball at nakuha ang gintong medalya. Bibitbitin ni Coach Tim Cone ang kanyang assistant coach sa Ginebra na si Richard De Rosario, habang si SMC Sports Director Al Francis Chua naman ang siyang tatayong team manager ng ating national team. Makasama pa ni Coach Tim sa coaching staff sina Jong Uichico, Josh Reyes at L.A. Tenorio. Marami ang nagsasabi na ito na ang hinihintay na transition mula sa MVP back Gilas Pilipinas patungo sa SMC-led national team. Sa mga players naman, may mga pagbabago sa lineup na ipinasa noong nakaraang July kung saan mismo si Coach Tim Cone ang bubuo ng bagong rosters. Ngayong linggo nga ay bubuuin ni Coach Tim Cone ang kanyang Final 12 at magsisimula ang kanilang practice session sa darating na Lunes na gagawin sa Inspire Sports Academy sa Calamba, Laguna. Pero kahit wala pang Final 12 si Coach Tim Cone, meron na siyang ibinigay na pangalan kung saan kasama sa Final 12 ang kanyang mga players sa Ginebra tulad ni Scottie Thompson at Japeth Aguilar. Kasama pa ang 6-time PBA MVP June Mar Fajardo at ang dalawang players mula sa mga MVP teams na sina Roger Pogoy at Chris Newsome. Si Jamie Malonzo ay hindi makapaglaro dahil sa iniindang injury nito na nakuha sa ongoing FIBA World Cup. Si Justin Brownlee naman, bagamat kagaling lang sa isang operasyon, sigurado maglalaro din ito sa Asian Games. Wala pang kasiguraduhan kung anong mangyayari sa ating national team, pero tiwala tayo na magiging mas competitive ang Gilas Pilipinas kung totoo ang haka-haka na ang San Miguel Corporation na ang hahawak sa ating national team. Kilala naman natin na laging naka-winning mindset sina Coach Tim Cone at Al Francis Chua. Kaya asahan natin na magiging maganda ang resulta ng Asian Games. Paniguradong dadalhin nila ang never say die spirit ng Ginebra sa ating national team. Pero isang malaking katanungan lang, kung gagamitin kaya ni Coach Tim Cone ang kanyang triangle offense? Sa tingin ko malabo, dahil halos 2 linggo na lamang magsisimula na ang Asian Games. Hindi madali matutunan ang triangle offense kung kaya't posible i-apply pa rin ito ang sistema ni Coach Chot Reyes. Ano mga kabola, pabor ba kayo na si Coach Tim Cone ang magiging head coach ng Gilas Pilipinas sa darating na Asian Games? O meron pa kayo napupusuan na magtimon sa ating national team?
Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.